Yung, um, you mentioned that it will take several parts, no, or phases yung investigation. So, uh, you, you, you mentioned na yung dealers, you mentioned the Discayas. Um, sino-sino mga agencies? Does that also mean pag may pagkukulang, the investigation will extend, of course, to your own people here in the customs? So ano ba yung papel ng customs doon sa doon sa process na pagpasok ngayon at, at ano yung tinitingnang lapses na possible?
Hmm. Pa- para kasi hate magtanong eh.
Sorry, sir.
<laughs> Ganito yan. Um, admittedly, masama man sa loob ko, meron kaming uh, dapat tingnan, of course, sa sarili naming hanay, ano? Ayoko naman mag-excuse na hindi namin panahon yan, ano? Miyembro na rin kami ng B O C, but we have to do our job to investigate. Uh, katungkulan naman, katungkulan namin yan. Sa ngayon, meron na kaming uh, yung tinatawag na persons of interest na sampu. Again, persons of interest pa lang yan, ano? At um, titingnan natin, pagpapaliwanagin natin kung bakit nakalusot o dumaan sa kanila yung mga sasakyan nang hindi nagkaroon ng tamang dokumento at hindi nagbayad ng tama. Doon sa mga ganun yung sitwasyon, no? We will have to make even our own people accountable. Hindi naman exempted porke taga B O C. In fact, pinipilit nga nating makuha po ang tiwala ng ating mga kababayan at wala po tayong pwedeng pagtakpan dito. Gagawin po namin yung aming tungkulin. Ah, obligasyon naman namin yan.
Follow-up question, sir, follow-up lang. Um, yung uh, lawyer ng mga Discayas offered as a remedy daw, according sa kanya, si Curly na mismo nagsabi na uh, kung may pagkukulang daw, may shortcomings doon sa mismo mga documents of the cars, i-cure daw nila or i-offer nila i-cure by paying all the appropriate fees or charges na hindi nabayaran daw ng mga supposed local dealers. Ah, pwede ba yun as a remedy or uh, parang pang-cure doon sa deficiencies ng kanilang ano?
The, the quick answer is hindi ganun kasimple yun. Ano? Dalawa, pa, dalawa kasi yung aspeto ng pinag-usapan natin. Maaaring uh, mali or problema dito sa mga sasakyan na to. Una-una, tama ba yung mga pinagbayaran? Kung pinagba-, yung pinagbayaran lang ang pinag-usapan natin, pwede na sana yun. Kaya lang kung mali ang kung mali ang mga dokumento na naging basehan ng pagbabayad, kahit pa, na, kahit pa tama ang binayaran mo, hindi rin ganun kasimple. Merong criminal aspect yon. So, not that simple. Although we appreciate the willingness to cure or to pay what is due to the government, natutuwa naman tayo dyan. Subalit, titingnan natin yung mga dokumento, isasabay natin yung investigasyon. Tama ba binayaran at tama ba ang dokumento? Dalawa yung kailangan nating masagot para ma-resolve itong mga issues dito sa mga sasakyan.
Thank you, sir.
From S M N I?
Sir, sorry, clarification. Balikan ko lang yung sa mga na-mention nyo na eight and seven, yung walang ah, port of entry or walang document.
Ano?
Sir, may iba ba doon na masasakyan na parang dineklara na ganitong produkto pero sasakyan pala yung nasa loob?
Nga, ano, ganito. At this stage, hinihintay natin yung mga dokumento nila. So, entitled pa sila in uh, submitting their documents to us para ma-compare natin, ano? Sa ngayon naman, lahat ng mga deklarasyon, sasakyan naman talaga. Nagkalituhan lang na nakaraan kasi nga nabanggit na may karne na ang deklarasyon eh. So, reefer van. Wala namang ganun sitwasyon, no? So, for the entire twenty-nine, again, twenty-nine pa lang, wala pa yung pang tatlumpu yung uh, Mercedes, yung Benz na Maybach. Ang deklarasyon naman sa on record, puro sasakyan, no? But we will we will still check kung ano po yung, yung kompletong documentations.
Follow-up question? Okay na? From Net twenty-five.
Hi, sir. Sir, i-clear ko lang po, yung eight, dahil wala siyang record of entry sa atin, pwede bang sabihin na allegedly smuggled?
Y- yun yung assumption. Pero ba gusto mo paliw? Gusto niyo magsalita eh. Yun ang assumption.
Yes.
Kasi wala kang dokumento eh. So, yun ang assumption namin.
Eh, oh, yun ang, ta- correct si Com. Yun ang assumption mo eh. Kasi if you can't find uh, anything, marami kasing possibility eh. Pwedeng, pwedeng sinabi kanina, yung sinuggest kanina ah, ng S M N I, no? Pwede din namang outright pinasok, no? Ah, marami tayong shorelines eh. Pwedeng ipinasok yan through some other means, no? So, makikita namin yung complete picture, sabi nga ni Commissioner, no? Once we get to the next phase of the investigation.
Sir, yung, kasi medyo walo po, yung presyo niya, eh, malaki yung pinag-uusapan natin. Pasok po ba yon sa Anti-Economic Sabotage Act po?
Pero B L yan eh, no? Tsaka continuous eh. Ah, uh, pero ano, agri- teka, agricul-, sorry ah, ano yung pinag-usapan natin?
Yung, yung, opo, yes.
Ah, second sabotage. Ano ba threshold? fifteen? ten, more than ten. Hindi, ganito. Basta applicable yung batas, ang commitment namin, gagamitin natin yung batas. Yung pinaka po pwedeng uh, parusa, kung papasok siya sa threshold ng uh, economic sabotage, gagamitin natin yon, ano? So, tingnan lang natin. Kasi again, next next level next level tayo.
Opo. Tapos clear ko lang po, sir, yung seven po na merong record of entry, um, pwede bang sabihin, sir, na misdeclared or paano po ba?
Wala kasing without C P two eh. No, siya naman.
Without certificate of payment kasi, di ba? So, what we're looking at, baka may deficiency siya, no? Uh, let's say, for example, i- i- marami kasing taxes na pinagbabayaran niya, no? Hindi lang naman duties, no? May excise tax yan and some other charges. So, uh, if walang certificate of payment, ang assumption, ulit, ulit assumption namin, no? Is that there might be some taxes that uh, were not settled or lacking. May mga ganun kasing pwedeng mangyari. So, titingnan namin kung uh, bakit wala yung pinakadulong uh, proseso na yon. Maaari ding may irregularidad, irregularidad, no, pagdating sa uh, pagproseso nung uh, C P, no? Kaya hindi na siya uh, uh, na-issue. Pero syempre, pag walang C P, uh, pero nakalabas yung sasakyan, uh, may mga kailangan sagot, ay may mga kailangan tanong kami na uh, sagutin, no? Doon, especially yung mga tao namin na nagproseso nito.
Thank you po.
I- i- I-report lang namin bilang uh, immediate remedy. Mer a, a little detail, ano? Ngayon, pwe, na, nakakapag-release kasi dati, hindi, ganito. Meron tayong requirement na bago ito tuloy-tuloy na iproseso at bago ito mabayaran, kailangan ng tinatawag na A T R I G, Authority to Release Imported Goods from B I R. Dapat hindi maproseso, hindi lang yung mga vehicles, no, lahat ng uh, imported goods na kailangan ng A T R I G, kailangan ng A T R I G bago mag-finalize ng uh, babayaran at bago mabayaran. Yung iba dito, nagkaroon ng provisional release. Pinayagang ma-release kahit wala A T R I G. Kaya nga the other day, nag-issue na tayo ng memo na hindi na uubra yung process, processing or pagproseso at pagbabayad kahit walang A T R I G. Dapat ganon. So mayroon na tayong mga, kahit di pa tapos yung investigation, may mga immediate uh, solutions tayo na dapat gawin na upang di mangyari ulit ito.
Thank you. From U N T V.
Good morning po, Commissioner. Yung pong sa nabanggit yung P O I, if you can uh, disclose po, ano yung position nila? Meron bang district collector?
Ano to, halo-halo na po to, from uh, appraisers, examiners, hanggang uh, division heads, hanggang doon sa pumipirma. Again, based on documents muna tayo, no? Uh, yung hanggang deputy collector for assessment.
Para lang po may counting specific. Uh, saan ito, Commissioner? Meron dito sa Manila? Sa saan po yung...
Yung mga nabanggit ko pong ports. Uh, again, ports of Batangas, Cebu, Port of Manila, M I C P. At meron pa kasing walong port, uh, import entries kaya di pa natin alam yon. But yung nasa dokumento, apat na ports po yan.
Paano po yung pagpapaliwanag nyo? It would be a written explanation? O,
Yes, of course. Uh, formal po yan. Uh, we will issue show cause orders uh, for them to explain what happened and then start of investigation yan.
ah, panghuli po, assurance na lang po. Kung sakali-sakali naman, presumption lang naman ito, na talagang meron silang ginawang mali po. Ano pong ah, assurance po ng B O C doon sa mga tauhan niyo po? Thank you.
Uh, wala pong pagtatakba ng pamunuan ng B O C. Ano? Uh, obligasyon namin na tuparin yung utos ng ating Pangulong Bongbong Marcos na panagutin kung sino ang dapat managot sa mga pagkakamali dito sa nangyari na to.
Thank you po.
Thank you. From Inquirer.
Good morning po from Inquirer. My question po is, um, going back po sa figure eight, walang import entry and C O P, seven, uh, may import entry pero walang C O P. And then yung fourteen po, is it tama po ba na parehas pong may import entry and C O P? Pero ito po bang fourteen na to, uh, will they still be subject to issuance of warrant of seizure and detention kapag hindi na-prove?
Ah, uh, hindi. Yung, yung pangatlo kasi, again, hindi sa may kinakampihan tayo, no? Ito ay mga very respected members nung tinatawag na Kampi at Abil, ano? Yan ay mga samahan yan ng mga kumpanya na authorized dealers ng mga luxury vehicles. At sa ngayon, wala pa kami nakikita again on record na available na merong mga red flags. Naninigurado lang kami, kaya ilalagay namin pa rin sila sa post-clearance uh, assessment. Naninigurado lang tayo. But offhand, mukhang ayos naman yung kanilang mga pinagbayaran dahil uh, again, mga authorized dealers yan. Mas malaki yung pangalan nilang mawawala kapag gumawa sila ng kalokohan kasi yun po yung logic dyan. Malalaking kumpanya yan. But then again, maninigurado tayo, kaya magpo-post-clearance assessment pa rin tayo.
Another clarification po, tama po na, na once hindi po sila nakapagbigay ng proof dun sa eight and seven na cars, yung, dun, dun pa lang po mag-i-issue ng warrant of seizure and detention ng B O C.
Yes. Pag hindi kami satisfied or hindi maganda yung kanilang pagkakapaliwanag, tutuloy po tayo ng seizure proceedings. At this point, mukhang doon na rin naman patungo yung direksyon na yan eh.
Hmm.
Binibigyan lang natin ng pagkakataon yung consignees na pinagbilahan nito at yung mismong owners ngayon. Again, yung owners ngayon, Discaya family, except doon sa isa na Frebel.
Thank you so much.
Thank you. From D Z B B.
Mas Director po. Director Isabelo Tibayan of the Enforcement and Security Service. ASEC Charlie Batan. We now turn over the floor to our commissioner, sir.
Uh, good morning to everyone. Thank you for your time. Again, sorry ako yung na-late dahil galing pa ako sa isang engagement. Uh, pinangako namin na magbibigay kami ng pag-uulat sa ating mga kababayan dahil naunawaan naman natin na napakainit nitong issue ng mga sasakyan ng Discaya family. But then again, nagkataon lang na ito yung nauna natin na tinatrabaho. At uh, utos sa amin ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Secretary Ralph, tingnan lahat ng mga nababanggit doon sa mga nangyayaring investigasyon ngayon both in the lower house and in the Senate. Kaya lang nagkataon, uh, nauna nating uh, trabahuin itong Discaya uh, luxury vehicles. So iulat namin ngayon kung ano yung mga initial findings namin. Ano? Ito yung first initial report. Uh, tatlong bahagi ang ating gagawin at ginagawa. Una-una, ito yung based on documents, based on available uh, information, yun yung iulat namin sa inyo. Pangalawa, and on that basis, magkakaroon kami ng mas malalim na investigasyon upang tingnan kung sino yung dapat naman natin panagutin doon sa mga, kung meron mga nangyaring uh, mali sa pagbabayad at pagmamali sa mga dokumento. Pangatlo, base naman doon sa nangyaring uh, uh, mas malalim na investigasyon, yun na yung pagsasampa ng kaso at paghahabol ng mga tamang pagbabayad. So step one, two, and three, nandito pa lang tayo sa unang hakbang natin. At uh, kahit unang hakbang pa lang to, alam natin dapat iulat na ito sa ating mamamayan upang malaman nila kung ano nangyayari. At ito ay bilang tulong na rin doon sa nangyayaring investigasyon ng uh, Senado at ng uh, Lower House. So, una-una, linawin ko, ilan ba yung mga sasakyan na nasa kustodiya na ng Bureau of Customs? To, para malinaw, ano, para iisang numero natin, tatlumpu na, thirty na. We started with two nung una namin iserve yung search warrant, naging labing dalawa na, naging labing dalawa nung gabi na yon, at hinabol yung labing anim hanggang naging twenty-nine na, at ngayon ay thirty na, tatlumpu na dahil kahapon isinuko naman yung uh, Mercedes-Benz Maybach. So tatlumpu na plus dalawa pa na wag na natin isama sa usapan, subalit nakas, nasa kustodiya rin natin yung uh, all-terrain vehicle, ibang tawag nila U T V. No, so wag na natin isali yon, thirty plus two. So for the purpose of our investigation, doon kami nakapokus sa tatlumpu na luxury vehicles dahil yung A T V or U T V, uh, hindi naman siya luxury vehicle, but imported din yon kaya nasa custody rin ng customs. Ngayon, hinati namin sa tatlo yung aming mga nakita na sa first step natin ng investigation natin ng mga dokumento. Yung unang-una, yan yung kumbaga ay medyo pinakamalala yung sitwasyon. Ito ay walong sasakyan, Walo, na eventually i-issue na namin to ng warrant of seizure and detention or W S D. Ang ibig sabihin ng W S D, forfeiture proceedings yan. Bakit? Dahil ito yung walong sasakyan na walang import entry, wala nang import entry at wala pang certificate of payment. Walang dokumento sa madalit salita. So yan ay uh, red flag kagad na potential na talagang maraming nangyaring mali dyan. Kaya't yan ay potential na i-W S D namin. Subalit meron tayong due process. Meron labing limang araw ang nag-import nito, ang nagpasok nito sa bansa upang ipakita sa amin ang kanilang mga dokumento na tama kanilang pinagbayaran or tama rin ang kanilang dokumento. Again, we have to respect due process. Uh, naunawaan natin ang init ng ating mga kababayan, yung ating frustration, subalit trabaho rin po namin na dapat igalang yung karapatan ng lahat, kaya binibigyan po natin ng due process. At sa due process na yan, meron silang labing limang araw uh, upang ipakita sa amin yung kanilang mga dokumento. Iba't iba yung deadlines ng labing limang araw na yan, ano? Uh, for details, merong yung unang batch, September nine, uh, September seventeen, yung uh, dalawang sasakyan, ah sorry, yung uh, dalawang sasakyan, then apat na sasakyan, September nineteen, then the rest September twenty, then September twenty-four, at yung kahapon, plus fifteen days, ano, yung back. So, ilagay na natin end of the month, yung halos lahat, tapos na yung uh, pagkakataon nila na magpakita ng dokumento at tamang pinagbayaran. Importante po yan dahil sa unang hakbang na yan, yung tinatawag na burden of proof o yung pagpapatunay ay nasa sa kanila upang ibigay sa amin yung kanilang mga pinagbayaran. Doon naman sa pag nag-W S D na kami o yung seizure proceedings, yan yung formal na na talagang kailangan na rin naming hingin sa kanila yung mga dokumento nila. Okay, yun yung unang kategorya. Uh, mamaya na lang details ano yung mga sasakyan na nandun sa una, ha, yung walang dokumento ng entry at wala rin certificate of payment. Yung pangalawa naman na grupo, ito ay pitong sasakyan na pumasok na merong import entry documents. Ibig sabihin, meron siyang dokumento sa simula, subalit walang certificate of payment. Red flag din yan. Ang ibig sabihin, obligado rin kami na gawin yung warrant of seizure and detention dyan, W S D, at iimbestigahan din namin yung mga naging transaksyon ng consignees o ng mga nag-import nito. Yung, uh, ito ay magiging post-clearance audit. Uh, iimbestigahan po natin mga dokumento nila. Meron kaming kapangyarihan na sa loob ng tatlong taon, yung backtracking ng past three years of transactions nila ay bibisitahin namin at titingnan namin dokumento. At kung merong uh, presumption of fraud, sampung taon. Tama ba? So ten years backwards, yung pwede namin tingnan. Dahil again, meron ng import entry itong pitong sasakyan, Subalit, wala naman certificate of payment. At yung panghuli naman, ito yung magaang-gaang ito, no? Dahil meron itong presumption of uh, regularity. Dahil yung mga nagpasok naman ito ay mga authorized dealers naman ng mga high value or uh, luxury vehicles. So mga brands, meron yung mga authorized dealers sa Pilipinas. Yan yung miyembro ng Kampi at yung isa Abil. Abil yung isa. Yan ay mga authorized dealers, mga respected companies yan. So may presumption of regularity. Subalit, para makasigurado tayo, with due respect to the members of uh, Kampi and Abil, ay uh, titignan pa rin namin yung post-entry assess audit, gagawin pa rin namin yan. So, tatlo, yung, yung may, walang import entry, wala pang certificate of payment. Yung pangalawa naman, merong import entry, subalit walang certificate of payment. Yung pangatlo, merong import entry at merong certificate of payment, medyo magaang yung sitwasyon nun dahil mukhang tama yon, ano? Subalit, bibisitahin pa rin natin yung mga dokumento nun. Obligasyon namin yan. Ngayon, saang mga uh, ports or puerto na pumasok itong mga sasakyan na to? Again, nasa twenty-nine, ano, yung pang thirty na Maybach, sisimulan pa lang natin yon dahil kahapon pa lang namin nakuha yan. Ano? Doon sa mga pinasukang puerto, lima sa Batangas, tatlo sa Cebu, anim sa Port of Manila, pito sa M I C P, at merong walo dahil nga walang import entry, hindi pa natin alam. Yun na muna. At uh, kung meron kayong mga katanungan.
The
Ah, sorry, sorry. Ah. Okay. Ah, lima sa Batangas, tatlo sa Cebu, tatlo sa Port of Manila, pito sa M I C P, at merong walo na hindi pa natin alam sa ngayon dahil nga walang uh, import entries yung mga yan.
Okay, before we open the floor for questioning, we'd like to acknowledge the presence of Director Thomas Narcise and Mister Joel Pinal of the B O C. By order of uh, arrival, uh, from the Philippine Star, questions please.
Ah, sir, tat- ah, salamat. Ah, sir, sir, tanong ko lang yung binanggit niyo po yung sa, una kasi yung sabi niyo, um, ilan bang car sa atin? Yung sa first group, sir, walong kotse. Tama po ba, sir? Tapos yung sa second, pito.
Tama.
Yung sa third, sir, hindi niyo binanggit ilang kotse po?
Ah, sorry, alabing... Um, sasalamin naman.
Ah, sige lang, sir.
fourteen, labing apat.
fourteen, sir, one four. Ah,
So, pag tinotal niyan, twenty-nine pa lang kasi yung Maybach na Mercedes-Benz, aalamin pa lang natin yun.
twenty-nine, sir. Tapos, sir, tanong ko lang, kasi itong ginagawa natin Discaya pa lang to. Pero sa mga investigations, at parang dati nabanggit niyo na kapag ang instruction sa inyo ng Presidente, lahat ng babanggitin sa lahat ng investigation, i-check niyo po. So ngayon, sir, may nababanggit na mga kontra, eh, well, aside sa Discaya, may mga taga D P W H na po nabanggit. Ah, sino-sino po ba ang uh, titignan ninyo? Tsaka sir, kung meron na rin po bang mga senators at saka congressmen na titignan po ninyo since may mga binabanggit na rin po. Thank you.
Basta lahat na nabanggit po dyan, uh, obligasyon namin sundin ang utos ng ating Pangulo na tingnan po lahat at the minimum yung mga nababanggit sa investigation. So, oh, uh, senators, congressmen na nababanggit, kasi sa dami naman po niya na ayoko po ay, ayoko naman bolahin kayo na kahit di nabanggit, uunahin natin.
Senators and sir, may
Yung mga nabanggit pa lang, malaking pagsubok na po yan sa amin. Tandaan natin na ito ay isa lamang sa aming ginagawa. Subalit tutuparin po namin ang obligasyon at uh, sundin yung utos ng ating Pangulo. At hindi lang po yung mga, of course, uh, nasa Kongreso o nasa Senado, uh, yung mga nasa ahensya rin po, mga opisyal na nabanggit po. Uh, sinisimulan, uh, nabanggit naman po yan, D P W H.
Follow-up question?
Uh, pero linawin ko lang, ano, para lang fair. Ano. Again, nauunawaan natin yung init ng issue, ano, at yung galit at frustration ng ating mga mamamayan. Subalit kailangan linawin lang muna at this point, yung on record, ibig sabihin, base sa mga dokumento, hindi po tayo pwede mag-imbento muna, no? Hindi natin gagawin yan. We're trying to be very professional, fair, but transparent. Kita nyo naman, ano? Ang uh, mga nagpasok nito ay mga consignees. On record, ang mga nagpasok nito ay hindi Discaya family sa record. Unless yung mga nagpasok nito, later on, sasabihin nila na ginamit lang po yung kanilang pangalan or kumpanya. So sa step one natin, on record, uh, may mga iba't ibang consignees po na nagpasok ng mga sasakyan at yung mga may-ari din ito, on the other hand, ay Discaya family on record. Except isa. May isa na Frebel. Linawin ko lang, ha, ano kasi nasa social media eh, yung karne or ano, no? Iba po yung Frabelle. Frabelle ay malaking kumpanya po yun, ano? Nagpapasok talaga ng uh, seafoods at ng meat products. Iba po yung Frabelle sa Frebel. Ang Frebel, yung sasakyan na nakapangalan sa Frebel ay, ay yung Mercedes-Benz. But the rest, nasa pangalan po ng pamilya at mga kumpanya na pinaniniwala ang may-ari ang pamilya Discaya po.
Okay, from A B S C B N.
Ah,
Sir, nabanggit nyo thirty yung mga sasakyan. Meron pa po bang mga iba? Kasi may mga reports na, na forty.
Mm-hmm. Yun nga, ah, ganito. Uh, Base dun sa nasa, nasa social media, di ba? Sila mismo nagsabi na forty. So kami, hindi pa naman kami titigil. Subalit kahit pa paano nakakahinga na kami dahil nakuha na natin yung tatlumpu na ah, luxury vehicles, ano? But then again, we assume na baka may sampu pa at least. Dahil sila naman ang nagbanggit nun. Inuna lang namin habulin yung twenty-eight dahil yun yung lumabas sa uh, Senate uh, Blue Ribbon Committee that time kay Senator Marcoleta, no? So, tactically, na-achieve na namin twenty-eight based on the Senate uh, admission na dalawampu't walo yun. Subalit, more than that, naging thirty na nga eh. So probably, maaaring uh, forty nga. But uh, i- i- yung makukuha namin pa na mga dokumento from the L T O, itatapat namin yan or ikukumpara naman namin dun sa mga information namin. So naghihintay rin kami, makikipag-ugnayan pa kami muli sa L T O dahil that time ang kausap ko sa L T O si then Secretary Vince uh, Dizon eh. Eh ngayon nagpalitan na. So anyway, yung aming mga units nakikipag-ugnayan naman sa L T O.
Sir, yung Mercedes, talagang um, out of the blue, sinurrender lang nila. Ano nagtulak sa kanila?
Uh, to be fair with them, although of course kanya-kanya ng version, ano? Uh, kasi initially we advise them, pwede rin interpretation dyan is, ang totoo, babala naman talaga yan ng B O C, ano? But uh, isinuko naman nila papunta doon sa garahe na binabantayan ng B O C at ng Philippine Coast Guard.
Okay, from T V five.